3,500 residente ng Maguindanao del Sur ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Office of the President. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Liz Miro.
5,000 piso na tulong pinansyal ang tinanggap kada isa ng 3,500 na residente ng Sultan sa Barongis, Datu Salibo at Datu Saudi Ampatuan. Ito ay Presidential Calamity Assistance mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatandaang isinailalim ang probinsya sa state of calamity dahil na rin sa naranasang kalamidad sa mga piling munisipyo. Personal namang nagpaabot ng kanilang pasasalamat si Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu at Alan Dato Angas sa Presidential Help Desk Team sa kanilang tulong na ibinahagi. Pagpapakita lamang anila ito ng tunay na malasakit ng isang ina at pagmamahal ng Tatak Agila. Liz Miro, IMINDS, Philippines.